Ayan na!
Na.
Hindi nakalaban.
Ayan na. Ayan na. Hi guys.
Hi guys.
Hindi ka makita, upo ka. Yan, yan.
Hi guys.
Ayan na. Ano sabihin? Ayan na.
Uy, ayun na yun ka parachute.
Ayan na. Ano gagawin sa kalaban?
Babakbakin nyo na.
Oo, relax lang. Relax ka lang.
Bakbakin mo kagad pag nakita ang kalaban, ha?
Masyado kang high blood eh.
Oh, susuntukin ko yun.
Ha? Susuntukin na? Ba't susuntukin? Ayan na.
Kunin yung bahay.
Ayan yung bahay, dali.
Uy, yan, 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 yan.
Ayan na. Hulog na, hulog na.
Uy, uy, kalaban mo.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na kalaban.
Babakbakin nyo na.
Kunin mo na yun. Ayan na.
Ako yung babaril ah.
Aray, aray, buwa ko sa taas. Aray, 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 aray. Aray, saan yun?
Oo, ewan ko. Ewan ko sa kanila.
Sige, tumiti ka sa akin.
Sige, hanap. Baka baliin ka ha. Uy, ang dami na.
Bagsak, bagsak.
Na yung pasak. Ulo ko siya, no?
Bagsak, bagsak.
Oh, diba?
Ang galing ko, di ba?
Aray!
Ako yun!
Dali mo, dali mo, dahil ng kalaban.
Hindi na ba kalaban eh?
Binabakbak na ako.
Uy, ako ni babaril.
Aray. Aray, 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 aray.
Mala! Mala! Mala!
Bum! Saka dito, bumalik ka dito.
Mala! Mala!
Kasi hindi ka mabaril. Dali mo, dali mo, dali mo.
Ano magawa ni Mala, Mama? Bakit hindi narinig ako?
Dali mo, binabakbak ka. Saan yun?
Teka! Ako wala nagbabarila.
Nakatay ko.
Oh, tapos ano pagawa ko? Oh, di maiwan ko sa kanya.
Ay, binabakbak na tayo. Aray, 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 aray.
Oh, ano ba din? O sige. Wait lang. Kasi wala akong bala.
Alam naman namin kinakabahan kayo.
Ano pa?
Bagsak, nangati. May papa, may papa, Pepper, may papa. Nana.
Yan o.
Magbuhay ka, magbuhay ka. Aray, aray.
Uy, patay! Wala bala ako!
Kumuha ka ng bag, kumuha ka sa box, kumuha ka sa box, dali.
Ay!
Oh, para makita ka.
Ano yan may...
Uy, aray, patay.
Buhayin mo ko.
Nasaan ba? Hindi ko makita. Dali, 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 dali. Iyangin ba kayong dalawa? Teka lang. Teka lang ha, baka magisan tayo ng ano. Sige. Nagbubuhay din sila eh. Sino binubuhay ko? Buhay mo yung isa ha. Buhay mo si mami, buhay mo si mami, Pepper, buhay mo si mami. Ako na, ako na, ako na din, ako na din, ako na din. Magbuhay ka na, Pepper, magbuhay ka. Ulitin mo. Bisa mo, Tenten, wala tayong ano. Ha?
Wala na! Mamatay na lang tayo eh!
Papa mo, sumugod ka pa ha.
Ah, musugot pa ka pa ha?
Alis!
Aha? Ha? Eh, di namatay ka!
Magbuhay ka muna, Pepper, magbuhay ka muna, magbuhay ka muna, magbuhay ka muna.
Ah, sige, sige. Tiga, tiga. Wala ka skateboard ba? Wala?
Wala. Kailangan ko pa ito pala. Bagsak, oh, bagsak na.
Oh, di ba na yan?
Hindi tayo makita sa video, hindi tayo makita sa video.
Yan. Uy, tiga na!
Ay, ang dami naman.
Uy! Ayun na!
Akin na, akin na, akin na, akin na, akin na.
Oh, di ba?
May tumitira sa likod. Tenten. Dali kami. Ito na.
Huwag sasakyan. Bagsak na. Oh, huwag ka na mag-umalis ka dyan. Tara na, easy, dali. Wala tayo sa zone. Alis na, alis na, alis na, alis na, alis na.
Skateboard!
Oh, skateboard na.
Ikaw!
Oh, mag-skateboard din ako.
Wala ka ba skateboard?
Meron.
Mami, may skateboard ka ba?
Ayan, nag-skateboard na ako. Mag-skateboard ka na. Iniwan ka na. Wala tayo zone. Sasagupain ba yun? Alis na, alis na, alis na, alis na. Pasok muna tayo sa zone. Wala akong buhay itong isa. Minsan mo easy, wala akong buhay. Sige, abangan kita. Sunod ka na, mami. Alis, alis. Huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan. Patay. Huwag ka papadali, Dede. Nasaan yun? Bagsak. Isa na lang. Nasa isa. Bagsak na pala pareho eh. Buhay mo isa, dali.
Ang galing mo!
Huwag kang kumilos, huwag kang kumilos, huwag kang kumilos, huwag kang kumilos, huwag kang kumilos. Patay. Ako nadali. Patay, Dede, huwag kang papadali.
Karma.
Patay. <laughs> Sayang ang video. <laughs> Talo kami mga kababata.
Nahahawa ako sa kabobohan mo. Ako nadadamay sa'yo.
<laughs> Bulag ka.
Talo.
<laughs> Talo.